Magandang araw po mga native. Ngayon po pala ay magpapakain po tayo ng ating mga sisiw na five weeks old. At syempre hindi po natin kakalimutan na maglagay po tayo ng vitamins sa kanilang pagkain. Ating po ginagamit pala na vitamins ay produkto po ito ng Paborito Agribiotech Solutions. Ito po pala ay ang ProGastro Plus. Maganda po itong gamitin, lalo-lalo na po sa ating mga sisiw para mabilis po silang lumaki at maiwasan po natin ang mga sakit na dadapo sa kanila. So wet feeding pala ang ating ginagawa nito mga native, saka nilagyan din po natin ng vitamins. Ang kagandahan po pala sa vitamins na ito ay hindi po siya agad napapanis, hindi po tulad ng uh, ginagamit natin nung nakaraan na vitamins ay ang dali lang po niyang mapanis, mga ilang oras lang po ay ang, ang amoy niya ay iba na. At sa mga nagtatanong po pala kung saan po ako nag-order, ito po pala ang official na TikTok account nila. At salamat po sa panonood. Happy farming!